Hi sir, shout out. You can speak Tagalog?
Konti lang.
Ah, so little bit. Ah, okay sir. Copy. Your drop sir is where exact location. Just tell me.
Taft Avenue.
Ayun, thank you so much. Thank you so much kay Ma'am. Buti na lang nandito.
Taft Avenue.
I'm a vlogger, so it's okay.
Yun naman.
It's okay.
Nabosesan kita eh. Followers mo. <laughs> Kilala ko yan si Zero.
Thank you so much, ma'am. Maraming salamat. Thank you. Thank you. Dito tayo ngayon sa Tondo, Manila. Dito sa may Dagupan Extension. So, may nakuha tayong booking dito sa may shopping mall mga idol sa Soler. Papuntang EDSA Mandaluyong. So, pick upin na natin mga idol. Let's go. Tawagan muna natin kung sasagot, kung legit yung booking. Kasi mamaya baka alam mo na maraming mga fake booking ngayon at nantitrip lang.
Few moments later.
Hello?
Yes, Joyride?
Where are you?
Yes po.
Yeah, where are you?
Ma'am, I'm on
Saan ka nakapwesto?
the way. I'm on the way. Oh, just wait.
Ah, tuloy street ka tumaretso, sir, ah.
Yes po.
Dito sa may, ano, may PNP.
Ah, sige po, sundan ko na lang yung pin niya sa Waze. Sundan ko na lang.
Okay. Ah, sige, PNP, ah. PNP, ah, kuya.
Yes, thank you. Just wait. Palengke. It's more people in the Philippines. Hi, ma'am. Hello.
You come already?
Just wait, just wait. So very traffic. Here, I'm here in Divisoria.
Okay, you know the place, right?
Yes, ma'am. Don't worry. Just wait. I can call you if I'm arrive your location.
Yeah, waiting for you, ah, the security here.
Yes, ma'am. Thank you. No problem. Thank you so much. Mga idol, ano yun, napapalaban tayo ng Englishan dito ah. <laughs> Kasi ano ata ito eh, parang, ano ba tawag doon? Tawagan muna natin mga idol. Tawagan natin.
Hello, kuya.
Hi, hello.
Yeah, where are you?
I'm here in a shopping mall center. So I'm here in Metrobank.
Okay.
Hello, kuya. Saan ka na?
Ma'am, dito ako sa may Metrobank. Saan ba yan?
Metro ba?
Oo.
Dito ka sa Solar Street. Sa kabila.
Ano?
Pilipi pala. Pilipi Street sa may ano to, PNB.
Sa likod siya.
Oo, nasa likod. Bale, ito sa ano, sa may 1188 na tapat ng ano, 999.
Okay. Unang kanto kanan.
Okay. Oo. Antayin ka niya, kuya.
Yes, ma'am. Nandito naman ako eh.
Okay, okay.
Ayan. PNB, PNB, tama?
Ah. PNB.
Andito na ako eh.
Sa PNB?
Yes, ma'am. Saan dito?
Asan? Ito ako yung may kasamang guard. Dito sa may guard.
Saan? Kita niyo po ako?
Diretso ka. Nakita mo? Ito kami, lalabas kami ni sir.
Ah, okay.
Okay.
So, ayun, nagkatagpo rin. Nagkatagpo rin mga idol. Ma'am, thank you so much. Thank you. Shout out sa iyo, ha. Hi, sir. Shout out. You can speak Tagalog?
Konti lang.
Ah, so little bit. Ah, okay, sir. Copy. Wait, sir. I can arrive my application. Let's go. Yes, sir. Your drop off is EDSA, Mandaluyong?
Yeah, EDSA.
Where in EDSA?
Actually, Labor Tech, you know the Labor Tech? Labor Tech EDSA, the Metro Pasay, near Pasay, Baclaran.
But your drop off is Mandaluyong.
Oh, no, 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 EDSA. EDSA LRT.
Taft Avenue?
Yeah, correct, Taft Avenue.
So your drop off is Taft Avenue, corner ng EDSA.
Yeah.
That's right, sir?
Yeah, correct.
Okay.
So I cannot cancel, no.
No, no.
No cancel.
No cancel. Because, yes.
I just check.
Thank you, ma'am. Mali kasi yung ano, mali yung booking niya. Oo, ito si Ma'am Buti nandito rin. So your drop, sir, is where exact location. Just tell me.
Yeah.
Taft Avenue.
Ayun, thank you so much. Thank you so much kay ma'am. Buti na lang nandito.
Taft Avenue.
I'm a vlogger, so it's okay.
Ano naman?
It's okay.
Sabi ko na, bosesan kita eh. Followers mo. <laughs> Kilala ko yun si Sir.
Thank you so much, ma'am. Maraming salamat. Thank you. Thank you so much.
Wala ba tayong sticker dyan, sir?
Wala pa, ma'am eh. Nagpapagawa pa ako ito.
Ito na nga po eh. <laughs> Sabi ko na, bosesan ko eh. Sabi ko, bakit nabosesan ko?
Thank you so much, ma'am, ah. Salamat. Thank you so much. Thank you so much sa pag-guide kay sir. Thank you so much. Thank you, ma'am.
Okay na, sir?
Salamat.
Thank you, sir.
Thank you so much. Bye-bye.
Ingat po kayo, sir.
Okay.
Ma'am, thank you. So, let's go, sir.
Okay.
Dito na tayo mga idol, dito sa Kalaw Avenue, dito sa ano, Manila. Taft Avenue si sir, papuntang southbound EDSA. Nagkamali ng pin si sir kasi dapat sa Manda siya magda-drop. So dito lang pala siya sa southbound dito sa may Taft Avenue, dito sa may Pasay. So samahan nyo kami mga idol. Sir, what are you doing here in the Philippines? You have a job?
Study.
Study. Study about the Filipino language or what? So, kaya pala nandito si sir kasi nag-aaral siya. Pero hindi sa, ano siya, hindi sa about sa Filipino language na po. Estudyante daw siya, nag-aaral. So, ayun nga mga idol, na-drop na natin si sir. Dito siya pumasok. Papasok doon. Ayun, ayun na. Ano. So, maraming salamat kay sir kahit medyo hirap kami mag-usap. Kasi English spoken and Bangladesh kasi. So, hindi siya nagsasalita siya ng Tagalog pero little bit lang kaya hindi natin masyado maintindihan. So, hanggang doon lang. Maraming maraming salamat.